Bilang pagpapatuloy sa naunang libro, inihahandog namin ang Lihim.
Hello, hello, baby, you called, I can't hear a thing. I have got no service in the club, you say, say.
Huwag ka na tatawag sa akin. Ako na lang tatawag sa'yo. Puntahan kita mamaya. Sige, I love you.
Bebe, sino yun? Sabihin mo nga, may iba ka ba?
Ikaw naman, si Tia Valeria ko lang yun. Pinapauwi na ako.
Sigurado ka ba? Baka niloloko mo lang ako eh.
Di ko magagawa sa'yo yun. Huwag ka na magtampo. Babawi na lang ako sa'yo. Bye, Han.
Wala man lang kiss?
O, ito na. Kiss na kita.
Imbes na magpunta siya sa Tia Valeria niya, agad siyang nagpunta kay Renzo.
Honey, I'm home.
Andito ka na pala.
Han? Nagtatampo ka ba?
Hindi, hindi.
Huwag ka na magtampo. Alam mo namang ikaw lang ang mahal ko.
Eh sino ba kasi yung girlish na yon? Parang sa kanya ka na lang palaging may oras. Mahirap na nga ang sitwasyon natin tapos ganyan ka pa. Ano ba, Dom? Hindi ka na ba masaya?
Ano ka ba? Alam mo namang napapaligaya mo ako ng sobra-sobra. Pero kailangan ko lang talaga siya para maging malaya na tayo.
Ha? Anong ibig mong sabihin?
Yung babaeng yon, siya ang anak ng pumatay sa tatay ko. Kailangan ko siya para maisagawa ang mga paghihiganti ko.
Labing pitong taon na ang nakalilipas.
I care about my job, sir, and I care about you.
Then stay with me, Vilma. I'll treat you better than your husband.
But, sir!
No more buts. I love you, Vilma, and I want you to stay with me.
I, like, need my son.
Anak mo lang siya, hindi mo siya pagmamay-ari.
Hindi na pinauwi ni Joe si Vilma sa Pilipinas. Limang taong walang balita ang pamilya niya. At dahil dito lubhang nasaktan si Julio nang malaman niyang nagpakasal na sa iba si Vilma.
Pare, sakit-sakit. Parang ayoko nang magmahal.
We, di nga.
O ba ako nagbibiro?
Ayaw mo ba muna akong itry?
Ha! Mukha akong binibiro ng ganyan. Baka patulang kita eh.
Subukan kaya natin. Malay mo, mag-work.
Sige na nga. Ikaw lang naman din ang iiwan sa akin eh.
Ay! Tagumpay! Pay! Pay!
This guys with the video, pare. Ano?
This guy's in love with you, pare. This guy's in love with you, pare. This guy's in love with you, pare. Bading na bading sa'yo.
Simula ng gabing iyon, sunod-sunod na ang lihim nilang pagkikita. Ng isang gabi.
Gabi-gabi na lang wala sa bahay si Marco. Saan kaya nagpupunta ang batang ire? Lintik na batang yan, baka nang bababae yun na, masundan nga. Iho, ipara mo nga dyan sa tabi.
Tabi po?
Hindi, hindi, doon sa gitna. Sabing sa tabi eh.
Lola, bayad niyo po.
Libre mo na lang, iho, cute ka naman.
Yak, kadiri. Mga matanda talaga. Kuripot.
Diyos mio, si Marco hinalikan si Julio. Jesus Mario, patawarin kayo ng Diyos.
Lola, tabi!
Ah!
Diyos ko, ano yun? Si Inay!
Sa sobrang takot na malaman ni Marco ang nangyari, naisipan niyang pagtakpan ang kanyang nagawa, kaya't palihim niya itong inilibing. Pag-uwi ni Marco sa bahay, hindi niya nadatnan ang kanyang ina.
Marta, ang nanay ko.
Ha? Eh, wala ba sa kwarto?
Hahanapin ko ba kung nakita ko? Teka nga, bakit ba parang aligaga ka ngayon? Namumutla ka pa. Ang dumi-dumi pa ng damit mo.
Naglalaro kasi kami ni Mayumi sa putikan.
Alas dose ng gabi? Naglalaro?
Masaya kaya? Try mo!
Maligo ka nga. Ang bantot mo na. Hinahabol mo ba yung amoy ni inay? Sige, alis na muna ako. Hanapin ko siya.
Telepono ni Marco yun ah. Naiwan pala niya. Teka, sino ba itong tumatawag?
Marco, huwag ka muna magsalita. Alam ko masyado pang maaga, pero sasabik na akong makasama ka. Iwan mo na ang impakta mong asawa at magsama na tayo. Hihintayin kita sa terminal ng bus. Pero dalhin mo na ang kotse mo para bongga. Bye, lover boy.
May relasyon si Marco at Julio? Hindi pwede to!
Marta, naiwan ko ang telepono ko. Pakiabot nga.
Hayop ka, lalaki ka! Bakla ka pa lang, so hindi ka pa sa akin? Taksil ka!
Asa ka pang masakit yon? Di kaya?
Kung, kung akala mo, hayaan ko na lang na magsama kayo ng kumpare mo bading! Pwes nagkakamali ka! Over my dead, sexy body!
Hindi mo ako mapipigilan, Marta. Dalawang tao lang kami nagmamahalan. Let us be!
Hindi! Hindi pwede, Marco! Walang hiya ka talaga!
Patawarin mo ako, Marta. Alagaan mo na lang si Mayumi. Julio, dali! Sakay! Hinabol tayo ni Marta! Kailangan natin makatakas.
Paano nalaman ni Marta ang lahat?
Hindi ko alam. Ang mahalaga, makatakas tayo.
Hayop ka, Marco! Kung akala mo makakatakas kayo sa akin, think again!
Lintik talaga to si Marta. Ayaw tayo tantanan.
Marco, mahulog tayo sa bangin!
Dahil sa kagustuhan nilang maging malaya, buhay nila ang naging kapalit.
Yumi apo, mag-ingat ka, mag-ingat ka.
Lola? Marikit, gising ka na ba?
Nagising na dahil sa'yo.
Ang weird kasi ng panaginip ko. Si Lola parang nagpaparamdam na naman. May sinabi nga siya sa akin, pero di ko naman maintindihan. Anong gagawin ko?
Hay nako girl, huwag ka masyadong ma-stress. Bukas punta tayo sa manghuhula para maliwanagan ka.
Kinabukasan, agad silang nagpunta sa manghuhula.
Madam Rosal, eto po si Mayumi. Siya po yung kinukwento ko sa'yo.
Ikaw, iha, maupo ka. May nararamdaman akong matinding aura mula sa'yo. Isang espiritu at may gusto siyang sabihin.
Paano niyo po nalaman?
Dahil nandito siya.
Ano po bang nais niyang sabihin sa akin?
Akin na ang kamay mo. May nakikita akong isang lalaki. Hindi, isang babae. Hindi, isang lalaki. Basta, importante siya sa'yo. Mag-ingat ka sa taong ito. Dala niya'y matinding pagdurusa para sa'yo.
O M G! Di nga, Madam Rosal. May somebody na gustong saktan si Mayumi. Why so mean?
Sige na, yun na lang kaya kong sabihin sa'yo.
Oh well, salamat po, Madam Rosal.
Mayumi, andito na ako.
Hi, Dom. Grabe talaga. May kwento ako sa'yo.
Tungkol saan?
Napanaginipan ko si Lola. May sinabi siya sa akin, pero di ko maintindihan. Kaya sabi ni Marikit, magpunta daw kami sa manghuhula. Sabi nga niya, mag-ingat daw ako sa isang taong malapit sa akin dahil sasaktan lang niya ako.
Ah, eh, ganun? Huwag ka nga nagpapaniwala sa ganyan. Pinagloloko ka lang yan.
Pero bakit parang totoo?
Huwag ka na nag-iisip ng mga ganyan. Sige na, alis na ako. May kailangan pa akong puntahan. Rencho, kailangan ko na masagawa ang plano ko sa lalong madaling panahon bago kami madiskubre si Mayumi. Kailangan mapakasalan ko na siya.
Hindi! Hindi Akes makakapayag. Paano naman Akes?
Abangan ang susunod na kabanata sa ikatlong libro.